One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bonggang. Bilis ng araw, bukas Friday na. And then, sa susunod na araw ay, ayun na nga, Diyos ko, coronation na ng ating pambato sa Miss International Queen. Ayun. So, kamusta naman, <laughs> no? Di ba? And then, ayun. So, syempre, excited tayong lahat kung ano pa ang mga kaganapan na magaganap ngayon sa mundo ng pageantry. Pero, syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo araw-araw. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello and welcome to my channel. And then of course, sa mga makasolid na makamamasam dyan, na talagang grabe ang suporta sa lahat ng channel ko. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So yon. So ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, ayan nga, naganap na nga ang swimwear competition ni Kirk Bondad, di ba? Na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka dahil grabe ang mga kalalakihan dito. <laughs> Oo. Sobrang ang lalaki ng katawan nila, sobrang ang papanalo nila, sobrang ang yayami nila, di ba? So, Diyos ko, nakakaloka. Isa na nga dyan sa mga pinagkaguluhan, syempre, ang pambato natin na si Kurt, na talaga naman kahit may sakit ay umarangkada siya ng bonggang-bongga. Pero, after all, hindi siya nakapasok sa top 5 ng Best in Swimsuit. So, anong chika mo dyan, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, syempre nakakalungkot dahil bakit ganun ang <laughs> naging resulta. Pero sa kabilang banda, isipin na lang natin na binigyan din nila ng chance yung ibang candidates na mabigyan ng award. Kumbaga parang ito ay choices din naman kasi ng judges. At kung ayun yung napili nila, wala tayong magagawa. Pero Nabigyan din naman ng award kasi si Kurt noong una sa national costume. Yes, so napasama siya doon sa top 5. At kung papansinin ninyo, yung unang top 5 ay hindi na nila pinili dito sa swimwear. Dahil ang mga pumasok sa swimwear ay si Canada, si Korea, si Cote d'Ivoire, di ba? Tapos si, sino pa ba to? Si Nigeria at saka si Lebanon. So silang lima ay wala din naman doon sa top 5 ng national costume. So parang in-spread nila, kumbaga parang yung mga award para siguro balance. So isipin na lang natin na sila yung top 10 na nakikita dito sa competition. So yon. And then ako para sa akin si Kurt, medyo siguro bawasan lang niya yung performance niya sa pagdating sa swimwear. Kumbaga parang maganda na rin tong chance para kay Kurt na makita niya yung performance niya kung good ba or hindi. So ibig sabihin siguro dagdagan pa niya ng konting extravaganza performance. Yung performance talaga, hindi yung parang <laughs> di ba? So parang isang gano'n, it's enough. So siguro parang ano, more on walk and more on projection ang kailangan niyang gawin. Projection ang kulang kasi kay Kurt. Kung paano niya ilalakad talaga yung ganong kalaking katawan, <laughs> di ba? So dapat lakad lang siya, tapos sabay project and then smile, ganon. So ayun dapat yung matutunan dyan ni Kurt. And then ako para sa akin, meron pa naman another shot sa preliminary competition at dito talaga magkakaalaman ng galing ng mga kandidato. Ako para sa akin, for sure mapipili si Kurt sa semifinals. Pero siyempre, competition to, kailangan talaga medyo galingan niya talaga yung paandar niya pagdating sa performance. Pagdating sa formal, wala tayong problema kay Kurt kasi lalakad lang naman yan at magwapong-gwapo naman niya sa formal. So yun na lang talaga yung kanyang ano, performance pagdating sa swimwear. Ayan. And then, para sa akin, sino daw ang pinaka-sexy dito sa lahat ng naglakad? For me lang ha, syempre, I look, ano, yung talagang, yung may charisma, yung gusto ko yung mga smile niya talagang mapang-akit. So, siguro I choice na ano, si Nigeria. Yes, si Nigeria talaga yung parang tumakaw, ano siya eh, yung kumuha ng pansin ko. Kasi doon pa lang sa performance ni Nigeria, makikita mo na talagang nagpa-perform siya, tapos yung smile, grabe. Pag ngumingiti na siya, ang gandang tignan. Pero at the same time, magaling din siya kapag naka-fierce. Parang nakikita mo talaga supermodel yung dating, di ba? So, yun. So, yun yung nakikita ko sa ganda ng performance ni Nigeria.
And then ano naman daw masasabi ko kay Korea? Si Korea, syempre, ano din, palaban din. I think face card ang inilalaban ni Korea dito. Pero para sa akin, si Kirk Bondad pa rin ang masasabi kong total package kasi bukod doon sa may katawan na, may height at higit sa lahat, panalo din ang face value. Diba? So, yon. So, kaya excited ako kung ano ang ipapakitang eksena ni Kurt sa darating na preliminary competition. Pero kayo ba? Gusto nyo bang mabago pa ang performance ni Kirk Bondad para mas humataw pa? Ano ba yung gusto nyong makita sa kanya? Comment below. So, yon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Diyos ko, ito nga, isa din sa mga talagang kaabang-abang ang pambato natin na si Ana Patricia Lorenzo, kung saan naman ay umeeksena din ng bonggang-bongga dito sa Bangkok, Thailand. And then, ayun nga, so mamaya na ang kanilang preliminary competition na magaganap nga sa Pattaya. And then, ayun, so inaabangan din natin kung ano ang mararating ni Patricia dito. Para sa akin, hindi ko nakikita na parang, wow, ayun na, mananalo na tayo. Pero yung ganda, may ganda talaga siya. Sobrang ganda din. Sobrang ganda niya, babaihan ang dating. Ayun yung parang pinangahawakan ko, ay baka ganito ang gusto ng organization. Babaihan talaga, di ba? Kasi babaeng-babae naman si Ana Patricia Lorenzo. Pero syempre, naglo-look forward ako kung anong performance na ibibigay niya sa preliminary competition na magaganap nga today, <laughs> di ba? So yon, so doon tayo magbe-base kung si Ana Patricia ba ay may kakayahan na manalo, kung siya ba ay kakabog talaga, siya ba ay kaya niya ba talagang mag-perform. So yun yung mga aabangan natin kay Ana Patricia Lorenzo. And then look forward ako kung ano pa ang mga eksena at pasabog na gagawin niya. Siyempre nandoon ako na kinakabahan para kay Ana Patricia, pero laban lang, magtiwala lang tayo sa prosesong ginagawa niyo. Malay naman ninyo, masungkit niya ang corona, di ba? So yon, kaya fight, fight, fight. So yon, mamaya malalaman natin sa performance niya and then doon, pwede na natin siya siguro mahusgahan kung ano ang mararating niya sa competition na ito. But for now, sana suportahan natin siya ng bonggang-bongga. So yon, nakakaloka, ang hirap. And then, para naman sa sumunod na chika, kung nakikita ko bang magla-last two standing sa competition ng Mr. International, eto ngang si Kirk Bondad at saka si Korea. Marami nagsasabi na sila nga daw ang napipili. Pero ako, tinitignan ko din kung ano ba yung ipapakita ni Korea at ano ba ipapakita ni Kirk. Kasi syempre, nasa ano yan, eh, performance talaga. Pero sabi ko nga, baka din pumalo din si Lebanon. Kasi si Lebanon, tignan naman <laughs> ninyo, di ba? Ume-eksena din ng bonggang-bongga.
Tapos, wala naman ako nakikitang dark horse. Kumbaga parang, ano, si Cote d'Ivoire. Ayun, so medyo parang dark horse siya sa competition na to. And then, ayun, si Canada umaarangkada din. Kaya nga makarating sa top 5 ni Canada na parang naglaro <laughs> lang, di ba? So, yun. So, ako para sa akin kasi siguro yung face card talaga ni Canada, yun talaga yung nagpapanalo sa kanya dito eh. Yung kumbaga, saka magaling yung strategy game ni Canada. Medyo alam niya kung paano i-market yung sarili niya. Kasi nga, meron siyang beauty na tinatawag, yung kumbaga magandang mukha, plus nandoon na madiskarte. Kaya parang feeling ko ayun talaga yung bala ni Canada. Kaya medyo umaarangkada siya dito sa kompetisyon ng Mr. International. And then tignan natin kung ano pa yung ipapakita ng ibang candidates. Yes, parang sa akin ngayon nakikita ko na pwede mag-last two standing si Korea at saka si Philippines. Yan. Kasi nga, di ba, sobrang panalo. At ito naman ang sumunod natin, chika. Si Kirk Bondad, nalaglag man sa swimsuit pero pasok naman daw sa national costume. So ano chika mo dito, Mama Sam? Ay, oo, maganda naman talaga yung kanyang natko. So, hindi ako nasurpresa na nakapasok siya sa top 5 dahil ina-expect ko na makukuha talaga siya doon. Kasi nga, ang ganda naman din ng performance ni Kurt at ang gwapo-gwapo ni Kurt. So, ayun na yung sign sa akin na parang, ay nako, si Kurt nga ang mananalo dito. Ewan ko ba, may feeling akong ganon. Pero natatakot lang ako konti kasi nga yung performance niya sa swimsuit, hindi ko alam kung makaka-apekto ba to sa kanya o hindi. So, hindi ko alam kung ang diskarte ba ng organization ay ano to, yung kumbaga ang ginawa nila ay para sa, kumbaga, bigay naman natin sa iba. So, hindi ko alam kung ano ang hinahanap ba ng organization, di ba? So, yon. So, but I hope na sana talaga na si Kurt na talaga ang manalo. So, ewan ko, excited ako na natatakot na ewan. <laughs> But good luck kay Kurt and then laban lang. So, yon. And then, ayun. So, para naman sa sumunod natin, chika, Emma Tiglao. Aarangkada na. Yes, aarangkada na nga ang beauty ni Emma Tiglao dahil magaganap ng kanyang send-off para sa laban niya sa Miss Grand International. So, ayan na nga, magsisimula na ang Miss Grand sa 29 ng October. So, medyo nakaka-excite, no? Kasi, ayan na, simula na ang bakbakan ng mga girls dito. So, may laban ba ang Emma Tiglao? Oo naman, may laban ng Emma Tiglao kasi maganda at alam naman natin na talagang kabugera. Pero syempre, looking forward ako kung ano nga ba ang mga hinahanda Ni Emma Tiglao para sa competition na to. Kung ano ba yung mga kanyang paandar, ano ba ang kanyang mga pasabog, ano ba yung kanyang mga magiging eksena. So, sabing ganon, beat the crown, di ba? Si Emma Tiglao para sa second crown ng Golden Crown. So, feeling ko, kung talagang magugustuhan siya ni Mr. Nawat, eh, maibibigay sa kanya yung corona. Pero kung hindi, ay okay lang naman. <laughs> Di ba? Ayoko ma-pressured yung sarili ko na parang, yes, second crown, second crown. Pero nandoon ako sa part na ang alam ko, lalaban talaga ang Emma Tiglao kasi kabugera naman yan. Di ba? Kaya excited ako for her. <laughs> Yan. And then tignan natin kung ano ang magiging eksena ng isang Emma Tiglao, kung paano nga ba siya magpapaandar dito sa competition ng Miss Grand International. So, I'm so excited. Yan. So, ato na. Sumunod natin, chika. Siyempre, bukod dun kay Emma Tiglao, meron tayong Maria Ahtisa Manalo na darating na nga dito sa next week. Next week na yung dating ni Maria Ahtisa Manalo para maging host sa Mr. International Queen. So, ano ba ang mga inaasahan kong makikita kay Maria Ahtisa Manalo? Well, ang inaasahan ko syempre na bongga, <laughs> di ba? Ang inaasahan ko sa kanya, bonggang paandar, bonggang pasabog, bonggang eksena. Aha. Ganon. So, yon. So, sana makuha niya yung simpatya ng mga Thai fans. So, yon. Oo, para masuportahan siya sa darating na Miss Universe. Ako, nakikita ko, okay na okay yan na para sa ating kandidata na mag-host dito sa Mr. International kasi syempre international to, mapapanood siya around the world. Oho. At saka bukod doon, ayun nga, syempre sa Thailand, and then sa Thailand gagawin ang Miss Universe. So nakikita ko na magandang ano to, magandang moment o magandang ano diskarte ni Ahtisa na makuha niya yung simpatya talaga ng mga Thai fans dito para pagdating niya dito sa Miss Universe, go, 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 di ba? So, yon. And then, looking forward ako sa mga makikita kong eksena at paandar ni Maria Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe. Eksenang gawin ni Ahtisa Manalo. So, ayan, nandiyan na siya sa Thailand. Pag-aralan niya yung culture na meron ang Thai. Tapos, ayun nga, sinabi din naman ni Ahtisa Manalo sa kanyang interview na gagawa talaga ng bonggang-bonggang eksena o pinag-aaralan ng team niya kung ano ang mga pwede nilang ipakita dito sa darating na Miss Universe. And looking forward ako doon.
And then naniniwala naman ako na si Maria Ahtisa Manalo ay aarangkada yan ng todo-todo, di ba? So magtiwala lang talaga. Ayun lang ang kailangan natin gawin para manalo tayo dito sa competition. So medyo mahirap pero nandoon ako na magtiwala. So Diyos ko, sana mapag-aralan talaga nila ng bonggang-bongga kasi hindi biro ang magiging labanan sa Miss Universe at hindi biro ang makipagpukpukan sa mga kandidata ngayon. Ayun. So, yun. Good luck kay Maria Ahtisa Manalo and then tignan natin kung ano ang mga pasabog niya sa darating na Miss Universe. So, yun. So, syempre excited ako na makita siya sa 25th. <laughs> Ayun. At so, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.